Okay, good morning sa lahat dyan ng mga naapektuhan ng mga bagyo. Ingat-ingat po tayo, mga kabikers. Dito na naman tayo sa ating pupuntahan na ang baka ni Kabikers na si Kaw Kaw. Ayan, oh. May nakita ko dito, mga kabikers, oh. Yung niyog, ibang klase ang bunga. Nakakita na kayo ito, bunga niya eh. Ayan, oh. Lukban, namunga ng lukban, oh. Isa, dalawa. Ayan. Ayan, kita niya, mga kabikers. No. Kakaibang bunga ng niyog, lukban, no. Ayan, oh. Lukban. Makita, ayan, oh, lukban, oh, lukban. Bunga niya ay lukban, oh. Kakaiba. Ayos talaga tong buko na to. Lukban yung bunga niya, oh. Ayan, oh. Dito tayo sa ano ngayon, mga kabikers, oh. Lukban. Yan. Kita nyo ba? Yan, oh. Dalawang lukban ang bunga niya. Ibang klaseng niyog to. Ayan, mga kabikers. Pupunta tayo sa ating ano, alaga na si Kaw Kaw. Shout out sa inyong lahat dyan. Good morning. Masama ang panahon. Ayan. Okay. Bye muna, mga kabikers.